Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo or another video na naman po tayo dahil di lang po ito about sa mga alaga isda natin. I-share ko rin po sa inyo yung mga nangyari sa atin dito sa dumaang bagyong si Tino. Sa mga kahabi natin na nagtatanong kung kumusta po ba tayo at kumusta yung mga alaga nating isda, ito yung mga konting video na nakuha natin ng bagyo. Papakita ko sa inyo yung mga nangyari sa amin habang nagkukwento tayo. Una sa lahat, maraming salamat po sa inyo sa pagtatanong at pag-aalala sa atin at sa mga alaga nating isda. Isa po kasi yung lugar namin sa pinaka naapektuhan ng bagyo, lalo na po yung mga malalapit sa ilog at dagat, at may mga area din na di talaga expected na babahain ng ganun kalala. Makikita nyo naman yan sa mga post sa social media kung gaano naapektuhan ng bagyo yung mga lugar dito sa Visayas, especially dito sa Talisay City kung saan ako nakatira ngayon. Grabe talaga yung pagbaha na nangyari, maraming pamilya yung nawala ng bahay, kagamitan, pangkabuhayan, at pinakamasakit, kapamilya. Kaya sa mga kahabi natin dyan, pag-pray po natin lahat ng naapektuhan ng bagyo na sana bigyan sila ng lakas ng loob para lumaban at bumangon. Kahit back to zero, kailangan importante buhay tayo. So sa mga kahabi natin, thanks God, okay naman po ako at ang family ko, wala namang nasugatan or nasaktan sa amin. At yung mga alaga nating isda, okay naman silang lahat, safe naman at zero casualty po sila. Mabuti na lang talaga nakabili tayo ng generator one day before ng bagyo. Muntik tayong maubusan sa sobrang daming bumili, panic buying yung mga tao. Kaya maraming salamat pala sa friend natin si Mark doon sa pinagbilhan natin sa Atlantic Hardware, at meron pa siyang isang unit na naka-reserve at binigay niya sa atin. Pang-upgrade sana natin ng ating phone yon dahil talagang pag-give up na tong phone na ginagamit natin. Since nag-start tayo pag-vlog, ito na yung ginagamit natin, kaya need talaga palitan, lag at out of storage na palagi. Pero mas importante yung alaga nating isda, kaya pinili pa din natin ibili ng generator, kaya safe talaga lahat ng isda natin at nakatulong pa tayo sa iba. Sa susunod na lang yung phone, kaya pa naman. So yun na nga kahabi, pinasok talaga ng baha yung bahay namin. Hanggang ngayon na pag-edit ko ng vlog na to, continue pa din yung pagtanggal namin ng baha sa loob ng bahay. Kasi lumaki at dumami yung mga crack ng sahig gawa nung malakas na lindol na tumama din sa amin. Kahit matanggal namin yung tubig, pumapasok ulit sa mga crack. Pero okay lang yan, konting problema lang naman to compare sa pinagdadaanan ng mga kalugar namin dito. Kaya laban lang tayo, pray na maging okay din lahat.
Sa mga kahabi natin dyan, kumusta po kayo at kumusta din po yung mga alaga nyo. Sana po ay okay lang po kayo at safe yung mga pamilya nyo. Meron ako mga kahabi na naubos talaga lahat ng mga alaga nilang koi dahil inabot yung tubig, yung mga bahay nila, yung iba nasa bubong na ng kanilang mga bahay dahil sobrang taas ng tubig, mabuti na lang talaga di umabot hanggang bubong yung baha. Message ko sa mga kahabi natin dyan na nawala ng mga alaga, alam ko masakit dahil danas ko din yan nung bagyong Odette na tumama din dito sa Visayas. Grabe talaga epekto nun, halos isang buwan na walang kuryente at nilipad pa yung mga bubong namin, sira talaga lahat. So dahil walang kuryente, nawalan talaga tayo ng madaming alaga. Masakit man isipin, unti-unti na lang natin tinanggap at unti-unti din tayong bumangon. Di ako huminto sa pag-aalaga, tinuloy ko pa din. Ganyan siguro talaga pag mahal mo tong hobby na to, di mo talaga maiiwan. Kaya sa mga kahabi natin dyan, sana makabalik ulit kayo. Pero sa ngayon, family first muna. Pag okay na lahat, balik kayo sa hobby. At eto mga kahabi, pagkatapos ng bagyo, chinek po natin ulit yung mga alaga nating isda at goods naman po sila lahat. Dito sa main pond natin yung pinaandar ko yung maliit natin na pump at dito naman yung aerator. Kaya goods po talaga sila at wala pong casualty sa mga isda natin. So ito pagkatapos ay inumpisahan na nating i-pump yung tubig na nandito sa loob ng bahay para mailabas natin lahat gamit itong hose na nabili din natin. Maraming salamat at nakabili po talaga tayo nito. At power po nitong ating generator, kaya di tayo masyado nahirapan ng pag-pump ng tubig. Pero medyo matagal talaga kasi pabalik-balik talaga yung baha sa loob kasi may mga crack na talaga na malalaki. Kaya i-repair pa natin yung flooring ng ating uh, bahay para di na uh, ganito pumasok yung baha ulit. So ayan, may paunti-unti pa ding ulan kaya <laughs> nagpapadagdag talaga ng tubig dito sa loob ng bahay natin. Ayan, bumaba na ng konti. So yun kahabi, alas singko na ng hapon ngayon. At ito, pinatay na po muna natin. Pinatay na muna natin yung generator para makapagpahinga. O na din natin yan mamaya. Ito yung mga alaga natin ngayon. Goods naman sila. Yung pinaandar na natin dito is yung pump na yun. Tapos ito, goods naman lahat. Zero casualty naman tayo. Pati dun sa mga mollies natin. Yung nasira lang yung <laughs> hi. So yung nasira lang dito, yung bubong. Yan. Medyo manipis po kasi yung U V plastic na nilagay natin doon. Hindi kagaya dito na makapal.
So ngayon kahabi, kakatapos na natin maglinis nitong mga tub natin dito. Ayan. Ayan. Malinis na. Dadagdagan na natin ng tubig. Tapos, yan dito malinis na. Ayan. <laughs> Dadagdagan na natin ng tubig. Tuk tuk! Tapos dito naman, ayan. Gutom na yung mga alagang isda natin. <laughs> Sa next video natin mga kahabi, uh, papakita ko sa inyo yung bagong koi food na itatry natin. Ayan. Bagong brand. Okay daw po yun. Pero itatry po natin. Tapos, affordable din yung presyo. Yung mga kina-quarantine natin dito. Malapit na natin itong ilipat dito sa main pond. Ayan. So may papasok na naman na bagyo. Kakatapos lang ng bagyong Tino. Ngayon may bagyong Uwan naman. At mas malakas daw po ito. Sana uh, lumihis yung daan niya or matunaw tong bagyong to. So yun mga kahabi, hanggang dito na po muna. Tatapusin ko pa yung ginagawa ko doon na pag water change ng mga tub ng ating balloon molly. Tapos uh, ayusin pa din namin yung mga gamit namin doon sa doon sa loob kasi di pa natin natatapos na i-arrange. Uh, ngayon-ngayon lang din tayo natapos na pag-drain ng tubig dito sa loob ng bahay natin. So ayan, update ko na lang po kayo sa mga susunod na video natin kung ano po po yung mga gagawin natin dito. Yung mga isda natin dyan, na-transfer na po natin dito. Tapos may bagong koi food tayo na i-share po sa inyo. So ayan, maraming salamat sa panonood kahabi. Keep safe always and yun, happy fish keeping pa rin.